Oh.
Dapat po, kung may problema po ang company, dapat ang unang-una pong pag-uusapan kung saan po nagmula yung problema. Hindi po ang gagawin po para kaming mga artista, sila po yung director, yung boss ko po. Ang utusan po nila, yung dalawang kasama ko, ididemanda po yung pasyente.
Ma'am, baka pwede niyo pong ikwento kay Attorney J V kung ano po ang nangyari, ma'am?
Bali, start po nung May twenty po kasi, dumating po yung pasyente na si Miss Junbi Junkang po sa clinic. Tapos ako po na yun sa lobby, inassist ko po si ma'am. Siyempre, as a staff po sa clinic, inassist ko po si ma'am ng maayos sa clinic. Tapos po, tinanong ko po kung ano po yung name niya and then sabi ko maglag din po. Tapos sabi nga ni ma'am, yun, sinagsulat na po siya sa logbook, then okay na po. Sabi niya, after five minutes daw po, babalik daw po siya at magpapalista lang po sa kabilang clinic. Nagpamassage po kasi siya, balik, nagpalista po siya dun sa kabila. So luma- umalis na po ako sa lobby, then pumasok po ako dahil may pasyente rin po ako sa loob. Kung ano, nandun na po ako sa loob, bumalik po si ma'am dun sa clinic para magpa-treatment nga po sa Pico Laser. Kinausap niya po si ma'am Angela Joy Aliwalas para po dun sa treatment po na gagawin. Pero ang nangyari nga po, bali-balik pumasok po kami lahat ng mga staff, tapos pinag-usapan nga po na hindi nga po magagawa si ma'am kasi nakaban po siya sa clinic namin.
Ban.
Yes po.
Oh, bawal siya doon.
Opo, kasi nakalagay po yung name niya po dun sa may printer. Dalawa po silang ano.
Nasa linya naman natin si Ma'am John V. Santos at si Mister Mike Fang. Magandang hapon po sa inyo.
Yes.
Si Attorney J V po ito ng A C I S Party List.
Good afternoon. Good afternoon,
Ma'am,
Ha?
attorney. Good
Opo.
yes, Ma'am John V, no, I, I understand, meron po kayong naging parang masalimuot ba na karanasan.
afternoon. Yes po.
Maaari niyo po bang uh, liwanagin sa amin?
Yes po. Nag-start po kasi yan, attorney, April six. Napadaan po kasi kami doon sa clinic nila sa S M Fairview. Dalawa po kami ni Michelle. Ah, nagpa-wart removal po kami. Nagbayad po ako ng fourteen thousand all in all, including po yung P C O S laser na ten thousand pesos daw po. So while doing the wart removal, attorney, sigaw po ng sigaw si Michelle. So akala ko po, nagjo-joke siya na masakit, niloloko niya ako. Nung ako na po yung ginawan nung wart removal, eh talaga po palang napakasakit. So after the treatment po, kinausap ko po yung manager, si Missus Candy Estrella. Sabi ko, baka pwede the next time po mag-request ng ibang anesthesia kasi baka po iba po yung pain tolerance ko. So after that po, ah, humingi po ako sa kanila ng O R.
Okay.
Ang sabi po niya, ah, hindi po sila nagbibigay. Sabi ko, sige, di bale, pagbalik ko na lang po. Nasundan po yon, attorney, March twenty-six. Bumalik po ako para po dun sa second treatment po ng wart removal. Tinanong ko po sila kung may bago na silang anesthesia. Ang sabi po nung nag-assist sa akin na manager, eh wala pa. Sabi ko, so masakit na naman. So wala pa pala ka akong bagong anesthesia. So ayoko. Sabi niya po sa akin, ah, ma'am, try po natin, tagalan at saka isi-second coating ko kayo. Sabi ko, pero pag masakit, hindi ko itutuloy.
Okay.
So sabi po niya, sige po. To make the story short, attorney, masakit pa rin. So napagdesisyonan po namin nung manager na ah, ilipat na lang po ako sa S M Tungko na branch nila since malapit po yung residence ko para hindi na po ako malayuan dahil ayoko pong magpabalik-balik. After that, nag-request po ulit ako ng O R. Ang sabi po nila sa akin, wala daw po yung manager na si Candy na kung kanino po ako nagbayad, ah, dahil yun lang daw po ang pwedeng mag-issue ng O R. So, nung umuwi na po ako sa bahay, hindi po talaga ako mapakali, nag-email po ako sa kanila, sharing my experience po. Parang hindi ko naman po inisip na iti-take nila yun negatively.
Okay.
Ah, so, after that, attorney, yung email ko po na nagre-request po ako ng anesthesia na mas, mas matapang and requesting din po na to transfer my record po sa Tungko and my O R since I still have eight sessions po yata or seven para po sana may proof ako pag pumunta po ako sa Tungko.
Ar-
So after that po nung request ko na yon, nag-email back naman po si Attorney Presi De Jesus na sabi po niya investigate niya. And then, ah, hanggang nag-exchange of emails po kami, ang final po na sagot niya based sa kanyang investigation is hindi daw po talaga sila nag-i-issue ng O R nang hindi pa raw po tapos ang treatment kahit bayad po ang patient. After po nun, attorney, nag-out of the country ako. Pagbalik ko po, attorney, ito na po, no May twenty. Pagpunta ko po dun sa S M Tungko, ang kausap ko po doon ay si Miss, ah, Angela Joy Aliwalas. Nahandun po siya, si Miss Caribi, nahandun din po siya. Nandun din po si Mister Cesar Cabral. Pagpunta ko po doon, attorney, ang sabi ko po, ah, baka pwede pong i-avail ko na yung P C O S ko na natitira. May bago na ba kayong anesthesia? Sabi po sa akin ni Miss Joy, wala pa po. Maniwala po kayo sa akin kasi ako po yung sa pro-, procurement, ako po yung nagre-request, so wala pa po. So ang sabi ko po sa kanya, ay ganon, o sige, ayoko na, hindi na ako interesado sa second treatment nyo sa akin sa ward kasi hindi ko kaya. Dito na lang sa P C O S kasi medyo hindi naman masakit, so okay lang. So sabi, sige ma'am, ire-ready ko po yung room. So umupo po ako sa sofa nila, inaantay ko po. And then lumabas po siya, biglang sinabi po niya sa akin, ma'am, sorry po, ban po kayo, you need a clearance po muna bago po namin i-treat. So naisip ko po na clearance, nung estudyante nga po ako, hindi ako nag-clearance eh. Ang tanda ko na magki-clearance. Sabi ko, ano clearance? Sabi ko ganun. Ay, hindi ko po alam, it's our management decision po. Kailangan niyo muna po ng clearance kasi may pending case. Hindi ko po kasi, attorney, inisip na case po na itatrato yung suggestion and request ko po. Hindi ko po talaga naisip kasi bumalik po ako doon para magpa-treat ulit. Sabi po niya, ma'am, sorry po, ah, hindi po talaga kayo namin pwedeng i-treat. Sabi ko po sa kanya, attorney, ah, ganun ba? O sige, ganito na lang. Kung hindi mo ako ititreat, since bayad ako, fully paid, wala kayong binigay sa aking O R, pwede ba i-refund yun na lang? Sabi ko gano'n, para makahanap ako ng ibang treatment from other services, from other derm clinic.
Sabi niya, ma'am, sa totoo lang, ah, hindi po kami nagre-refund. Wait lang ma'am, ask ko lang po yung management. Upo muna po kayo. Pinaupo na naman po niya. So paglabas po niya, sabi po niya sa akin, ma'am, pasensya na, hindi daw po talaga kami nagre-refund. Sabi ko po sa kanya, unfair. Kasi bayad ako, kailangan mo ibigay yung service na binayaran ko. Kung hindi mo kaya, i-refund mo. Sabi ko, pwede ba ako makahingi?
Yes, tama naman.
Opo. Pwede ba ako makahingi ng proof na uh, nung pinagbayaran ko para pagbalik ko rito, sabi ko gano'n, meron akong pruweba na nagbayad ako. Sabi po niya, ma'am, ganito na lang po. Bibigyan ko po kayo ng paper, uh, gawa na lang po kayo ng formal repa- refund request, and then ilalapit ko po sa higher management, sabi po niya. Ako naman po, umupo, binigyan po niya ako ng notebook, nagsulat po ako. Tapos po, nagbanging sound na po dun sa clinic nila na sobrang lakas.
Opo.
So, all the while, akala ko po may nagnakaw or may gumawa na masama dun sa clinic nila. Nilapitan po ako nung Cesar, ang sabi po sa akin, ma'am, ang utos po ng management, kaladkarin ko daw po kayo, hindi daw po kayo pwede dito. Kung pwede ho sana, sundin nyo na lang po para hindi na lang po magkagulo. Sabi ko po, pwede pang pakitawag si Miss Joy kasi siya yung nagsabi na umupo ako. Bakit niyo ako kakaladkarin? Anong ginawa ko masama? Eh, nakaupo lang naman po ako that time. Lumabas po si Miss Joy, ang sabi, ma'am, pasensya na po, it's our management decision po na talaga pong kailangan niyo pong lumabas ngayon. Hindi po hihinto yung alarm hanggat hindi po kayo lumalabas.
Ma'am, kayo po ay lumapit sa amin. Uh, gusto ko lang din malaman, no, at malinawan. Uh, ano po yung uh, gusto nyong mangyari ngayon?
Attorney, kasi hindi ko po talaga matanggap yung ginawa nila sa akin pamamahiya with all the patients na parang nakimarites para makita ko sino yung parang nagnanakaw doon sa clinic nila. Yung sounds po ng pag-alarm na, yung salita po nila, attorney, na kakalad ka rin ako, hindi ko po talaga kasi, attorney, matanggap yung pamamahiya nila sa akin. Kaya po ako lumapit sa inyo para po ma-call yung attention nila na hindi po nila pwedeng gawin to sa lahat ng tao.
At si ma'am, kayo po, no, kayo ay staff nung clinic na yon.
Yes po.
You were there nung nangyari po yon.
Yes po.
At uh, ma- mako-confirm mo ba yung naging statement nitong si Ma'am John V.
Opo, nandun po ako sa gilid lang po. Yes, attorney.
Santos?
Bali, nandun nga po ako sa gilid.
Oh.
Bali, ang akin naman po, kaya rin po ako nag-stand dito. Kasi nadamay po kaming mga staff.
Oh.
Dapat po, kung may problema po ang company, dapat ang unang-una pong pag-uusapan kung saan po nagmula yung problema. Hindi po ang gagawin po para kaming mga artista, sila po yung director, yung boss ko po. Ang utusan po nila, yung dalawang kasama ko, idedemanda po yung pasyente. Hindi po dapat ganun ang ginawa nila.
An- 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 teka lang, teka lang ha, sorry.
Tapos ako po,
Para lang din malinaw sa ating lahat. A- anong demanda yung sinasabi po ninyo?
idemanda po kasi nag-video daw po si ma'am. Hindi rin naman po namin alam na nag-video si ma'am. Hindi ko po nakita nag-video si ma'am.
Teka lang ha. Ma'am John V, curious lang din ako, no, at uh, ang ating mga netizens.
Nung nag-alarm ba dyan, kayo po ba ay, uh, I have to ask, no? Kayo po ba ay nag-eskandalo doon? Kaya minarapat nilang kayo ay palayasin? Yes.
Attorney, they have their own C C T V po. They can check kung nag-iskandalo. And andyan po si ma'am, si, yung staff po nila to confirm po kung ano po yung ginawa kong pag-iiskandalo po.
Okay. May- meron bang ginawa si ma'am na hindi ka aya-aya?
Wala naman po. Uh, bilang pasyente po na meron po siya nga pong kiniklaim na treatment, so dapat i-serve talaga namin bilang staff, sundin namin na i-serve para sa kanya yung treatment kasi bayad nga po. Yun nga po dapat ang ginawa, kaso nga hindi po ganun yung inutos ng management.
Opo, opo.
Ang utos po ng management, tumawag po kay Kuya Cesar, kalad ka rin nga po si ma'am palabas or di kaya tumawag ng guard sa S M.
Kayo naman po bilang empleyado, ano naman yung reklamo ninyo?
Ayun nga po yung reklamo ko. Kung may ganun nga po nangyari, dapat po pag-usapan po, pag magsimula po sana sana kung saan po nag-umpisa. Hindi po ang nangyari po kasi sa amin, nung kinagiba, nung Monday po ng May twenty, tapos nung May twenty-one na dumating po si Doc, may doc procedure po nung gabi. Ando doon po ako, ando doon po lahat kami, nung pangwala lang po si Ma'am Joy. Ang nangyari po kasi, nung nandoon po kami, sinabihan po kami, katulad ako, sinabihan ako ni Doc na pwede daw bang kunin kong witness yung katabing clinic. Eh may kakilala po ako doon. Eh nag-concern lang po yung tao na nagkwento nga si Ma'am about doon sa nangyari sa clinic namin.
Opo.
So sinabi ko, hindi naman sa amin talaga si Ma'am nagpa, nagpagawa dahil sa Fairview branch po yun.
Mm-mm.
Bari doon si Ma'am, pumunta si Ma'am sa clinic namin para to avail na idiretso yung treatment niya. Yes po.
May gustong ipagawa sa'yo, hindi mo ginawa.
Yes po, may gusto po sila. Hindi po namin ginawa dahil mali po. Alam ko naman po yung tama, hindi naman po dapat sa halagang four hundred na sahod. Susundin po namin yung maling utos ng boss namin. Hindi po yun karapat dapat para sa akin kasi nilalabag po yung karapatan bilang tao. Andun po ako para magtrabaho ng maayos pero ang gusto po nila, dalawang kasamahan ko, magdedemanda laban po sa pasyente. Eh tama naman din yung inaabil ng pasyente. Bakit namin kakasuhan? Tapos ang inaano ko, pati po ako nadama yung kasamaan ko, tatlo po kami.
Oh.
Ang sabi ko, hindi po magsasampa yung dalawang kasamaan, babalik, kami po yung babalikan ng Ortiz.
Yan ba ay uh, dahil hindi ka nag-cooperate?
Isa na,
Dahil hindi ka sumunod sa kagustuhan nila?
yes po, isa na po yun.
Parang punishment sa'yo yan, ganon.
Tapos, yes po. Tapos po may sinabi pa po sila.
Dineploy sa malayo.
Nagsalita pa po sila sa amin na, o ano, wala ba kaming inaasahan dito? May mga staff kami dito. Ah. Nasaan yung mga staff namin? May inutos kami, hindi nyo sinunod. Ang sabi po niya po sa amin, katulad niyan, paano daw po kung si ma'am daw yung pasyente bumalik, may dalang baril. Pero wala naman dala si ma'am. Maayos si ma'am nakipag-usap. Kiniklaim niya lang yung kung anong karapat dapat na dapat niyang makuha. Kasi nagbayad siya, eh. Advance payment pa nga po.
Attorney Jacob, ito po yung sa D T I natin, no? Ano pong mga violations ang nakikita ng ating uh, Department of Trade and Industry dito?
Um, sir, marami po dito, pero yung sa jurisdiction namin, doon po sa services na yung kontrata nila, no, yung agreement nila na in exchange for services, yung pag-removal ng wart, ay uh, nagbayad po siya ng uh, certain amount. Ano po? So yun po ay pwede pong, ano, kung may claim sila for refund, uh, pwede po silang mag-file ng complaint dito sa aming tanggapan o di kaya, since nakikita ko para nasa Japan po si ma'am or nasa labas ng bansa, no?
Yes po. Yes po.
Tama ba? Uh, pwede po siya mag-file online. Maganda po rito sa D T I ngayon, meron na po tayong uh, portal uh, kung saan pwede mag-file ng complaint online. So doon po sa refund na banda ng uh, ibinayad niya, pwede pong i-process ng D T I. Doon naman po sa hindi pag-issue ng res- official receipt, may jurisdiction po dyan ay ang B I R.
B I R, yes, tama po.
Oo.
Attorney Jojo, um, ah, samahan na lang din po namin sila ma'am or i-relay po namin sa office po ninyo ito pong concern po nila Ma'am June V. Santos at ah, nila Sir Mike Fang.
Pwede, opo, pwede po siya mag-file online, ma'am. Actually, parang hindi na kailangan pumunta sa opisina.
Ayun, good, good.
Apo.
So, in any case, Attorney Jojo, no, uh, we will see kung anong magiging uh, kaayusan dyan. Baka mag-file kami ng, ng, ng complaint kung talagang hindi matanggap yung refund.
Okay, maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po, Attorney Jojo Jacob, ang Division Chief ng Fair Trade Enforcement Bureau ng ating D T I.
Mister Jose Capili, magandang hapon po.
Sir Jose Capili, no, yung ating pong complainant dito ay may uh, concern regarding yung hindi ata umabot sa minimum wage yung kanilang natatanggap na pasweldo. Pero I think ang major na problema po dito at Sir Capili, yung paglipat sa kanila ng napakalayong branch dahil lang hindi sila sumunod sa, in her own words, hindi tamang utos.
Yes po. Yes po.
Ano po kaya ang pwede nating or mga violations na nakommit dito?
Doon po sa na, napakinggan ko kanina na binabanggit, doon po sa sweldo, kung four hundred pesos lang po yan sa isang araw, eh definitely po medyo may kulang po doon. Tapos po yung binanggit ni ma'am kanina na fifty pesos per hour po doon sa kanilang uh, overtime, uh, definitely po may kulang din doon. Uh, and under the premise na binanggit po ni ma'am na kung ang dahilan niya po ay uh, kaya sila inilipat ay dahil po hindi sila sumunod, eh maaari po talaga na pumasok yun. Uh, possibly na maging uh, uh, constructive dismissal as uh, mentioned kanina po ni Attorney Jojo ng D T I.
Okay.
So, ang pinakamagandang gawain po nito, sir, uh, pupuntahin niyo po dito sa opisina para po makapag-file ng uh, request for assistance sa amin. At uh, yun pong uh, employer nila ay uh, susulatan po natin ng formal na letter para ipatawag.
At susubukan po namin pagharapin sila dito sa office.
Okay. I-coordinate na lang din po namin sa inyong tanggapan, Sir Kapili. Actually, Shari, gusto rin sana nating makuha yung panig po ng nirereklamong skin clinic ni na Ma'am John V. Santos at Carly B. Duran. Pero it appears na uh, nag-communicate sa atin yung kanilang uh, abogado. Ang sinasabi is kailangan muna nila yung buong records and that uh, meron na, meron na raw parang kaso to, Shari, no? Parang yun ang nakuha ko based dun sa kanilang communication. Well, uh, dito po sa uh, nirereklamo, bukas po ang tanggapan ng Wanted sa Radyo para ibigay ninyo ang inyong panig dito po sa pangyayari.
Mm.
Okay, so you can always call us. We will entertain you. Pwede, we can give you the platform to air your side.
Yes.
Okay? Pero uh, as of now, I think nandyan pa si Ma'am John V. Santos kasi I was also told ngayon lang, Shari, na actually ang gusto lang naman ni Ma'am John V ay public apology.
Yes, na-mention po ni Ma'am John V sa staff natin na siguro hindi na sila ganun ka-interested sa refund. Ang gusto na lang nila is public apology from the clinic.
And we are hoping na makipag-communicate sila sa atin, ibigay nila yung side nila, and then siguro no, to, to buy peace, why not just apologize, no?
Mm-hmm.
Yes.
Uh, at at the end of the day, ayaw naman natin ng pahabain pa etong gulo, no? Same thing sa issue po ng labor, eh, magkakaroon tayo ng computation.
Yes.
No? Ibigay na lang yung nararapat. After all, napagtrabahuan na nila yan eh. So let's just uh, ayusin lang.
Ayusin lang, attorney, di ba?
Oo.
Yes po.
Yun lang naman, no?
Ma'am uh, June V and uh, Sir Mike Fang, maraming maraming salamat po.
Yes po.
Thank you.
Opo, at uh, agad po namin kayong uh, babalitaan uh, regarding po doon sa Ortiz Skin Forum.
God bless.
O dili po kaya ay doon po sa tanggapan na po nila Attorney Jojo uh, Jacob ng uh, D T I. And sa inyo naman, ma'am, asistihan po namin kayo sa tanggapan po nila Mister Jose Capili uh, ng uh, Dole Bulacan.